Ngayong araw nga ay pupunta kaming Silang Bulihan para mamili at ayan ako guys, outfit check. And so yan, naglalakad na kami palabas dito sa aming subdivision at ang kasama ko dito ay si Ate Tin. Pupunta kaming Silang Bulihan para mamili ng mga handa ni Mama.
At ayun na nga guys, nagpayong kami ni Ate Tin kasi sobrang init dito sa amin. At ayan na nga, bumili din si Ate Tin ng face mask. Dito na nga kami sa labas and nakita kaming ice cream guys. So yan, patawid na kami ng kalsada para sumakay ng jeep.
At ayun na nga guys, nakatawid na kami dito sa may 7-Eleven at naghintay na lang kami ng aming sasakyan. At ayun na nga yung jeep na aming sasakyan.
At ayun na nga guys, nakababa na kami ni Ate Tin sa jeep. At ayun na nga, dito na kami sa may Silang, sa may Barangay Banaba guys. So yan, sasakay kami ng tricycle ni Ate Tin dahil medyo malayo pa yung aming pupuntahan na palengke. So ayan, nakasakay na kami Ate Tin. And then, ayan yung tricycle at andito kami sa may Barangay Banaba sa Phase 6 at ayan yung map nila guys.
At ito nga guys, ang pinakakanto ng Barangay Banaba. Ayan guys, at ito yung terminal. At ayun na nga guys, nakaalis na kami dito sa may terminal at nakababa na rin kami. Nandito na din kasi kami sa may bagong palengke dito sa may Barangay Banaba. At ayan, nakababa na kami ni Ate Tin. And naglalakad na kami paloob. And ayan yung palengke guys. At babalik ulit kami dun sa kabila at bibili kami ng wrapper para sa Shanghai namin guys. So ayan, patawid na kami at ayan yung wrapper na bibili namin. And ayan na nga pala guys, nakabili na kami ng wrapper. At ito nga si Kuya naggagawa ng wrapper. And bumalik na kami sa may palengke para makabili na kami ng aming bibilhin.
At ayun na nga guys, dito na kami, bibili kami ng sako bag para may paglalagyan kami. At ito na nga guys, pumunta kami sa kabilang tindahan para bumili ng sibuyas and bawang and carrots and potato. And ayan guys, pumunta ulit kami sa kabila para bumili ng gulay. And ayan guys, ayan yung mga karne. And bibili kami ng karne ni Ate Tin para pang giling. At ayan, bumili kami dito para bumili ulit ng pang menudo guys. At ayan si Kuya naghihiwa, nagcha-chop ng pang menudo namin. At ayan, marami silang tinda dito guys. Iba-ibang karne. At ayan na nga guys, nagbuhat na ako ng mga pinamili namin dahil may bibilin pa kami ni Ate Tin na pang spaghetti at pang pansit. So yan, dito na kami sa may tindahan guys at namimili kami ni Ate Tin kung ano yung bibili naming pansit at saka na spaghetti. At ayan nga guys, kinuha ko yung pansit na yan kasi ayan daw sabi ni Ate Tin. And then, ayan yung mga mantika guys. At ayan yung spaghetti naman. Kumuha ko ng spaghetti ulit. At ayan daw sabi ni Ate Tin.
Kaya guys, nagbayad na ako dito kay Kuya ng binili ko. At ayan, binabalot niya na dito sa may plastic. At ayan na nga guys, nahirapan ako magkuha ng perang ibabayad kay Kuya kasi ang dami kong bit-bit guys. And nagpa-video kasi ako kay Ate Tin kaya nahihirapan ako. At ayan nga guys, ipapasok ko dyan sa loob yung
pinamili namin. At ayan nga guys, diba? Sobrang hirap na hirap ako sa buhay. Parang <laughs> first time lang mamalengke guys ah. Hindi guys, kasi nahirapan ako kasi ang bigat ng mga pinamili namin. At ayan nga guys, bibili pa kami ng mantika kasi nakalimutan namin bumili ng mantika. So ayan guys, inistorbo namin si kuya bumili ng mantika kasi nagwawalis siya guys. And ayan, binigay niya na sa amin yung mantika.
At ayan na nga guys, may nakalimutan kaming bilhin which is itong condense. At ang sabi ni Ate Tin is yung cowbell na lang daw ang bilhin namin. So ayan guys, nagbabayad na ulit ako kay kuya. At ayun na nga guys, pauwi na kami ay pupunta pa pala kaming SME ni Ate Tin kasi bibili siyang gatas ng mga bata. At ayan guys, for the waiting na lang ako dito sa labas ng SME. At saka ayan yung ano guys, yung sa pagitan ng GMA tsaka na
Silang. Ayan guys, yung DB Mart dito sa may GMA. At ayan, pauwi na kami at nakalabas na si Ate Tin ng SMNE. Ayan, nag-tricycle na lang kami kasi super layo nun. At saka ang layo ng terminal dito, kaya sabi ko Ate Tin na mag-tricycle na lang kami at doon na lang bayaran. Kasi guys, naubos yung pera namin na pambili ng mga pagkain
at panglahok. At dito na nga kami guys sa The Island Park, which is malapit na kami dun sa bahay namin. At ito na nga guys ang village namin. Ito yung gate ng village namin. Papasok na kami sa loob para makauwi na. At ayan, sa dulo kasi yung bahay namin kaya medyo malayo.
Ito
Ito na nga guys, baba na kami at nandito na kami sa bahay namin at dali-dali ako naghimay ng wrapper. At ito yung mga handa sa amin guys. May cake, may gin, may pansit, may spaghetti, may shanghai, may rice at may menudo. At may simpleng decoration kami guys. Hindi to alam ng mama ko kaya sinurprise namin siya ngayon. And then kala niya kasi walang ganap. Ayan yung mga decoration sa amin guys. At ito na yung ganap sa birthday ng mama ko.
Go. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
At ito na nga guys, nagbablow na si mama ng candle. At ito na nga lang, dito nagtatapos ang video. Bye-bye!